Hello po sa ating lahat. Kami po ay nag-Baguio Escapade ng aking mga Junakis. At una sa lahat, bago kami umakyat ng Baguio, ay kami ay dumaan muna ng Manaoag. At nagkataon walang misa pero may rosary. So, ikot lang, nag-ano ng kaunti. Yun, picture-picture as usual. So, nandyan, yan ang aking panganay na anak, kasama ang kanyang girlfriend. Ito naman ang aking bunso, kasama din ang kanyang jowa. So, buti sila, may mga jowa sila. At yun, papasok na kami ng church. Nasa labas pa lang kami. Eh, as usual, picture, picture taking. So, tara, pasok tayo sa loob. Ayan, nakapasok na kami sa loob. Ay, siyempre, as usual, tahimik. At may mga nagro-rosary. Kaya, nakapag-video naman kahit paano. Malaki din pala ang Manaoag Church. At buti walang masyadong tao sa loob. Kaya, ayan, nakapagdasal dasal muna ng kaunti. Ayan, sa ano na yan, doon sa labas, sa may sindihan ng candle. Ang ganda. Ano din, maluwang din, malawak din yung sindihan ng candle. Ito si Nanay Mary, na meron talaga. Manaoag. Yan siya. Ay, nagsindi ng kandila. Nagsindi kami ng kandila diyan. Pwede pala, bibili ka lang ng mga kulay. Kung anong kulay ang gusto mong bilhin. Kaya, nakapagsindi ng kandila.
Yan. Nakapalibot yan na ano, sindihan ng kandila. Yan, nakapalibot yan. Hanggang sa kabila pa yan. Doon, doon, doon. Sindi ng kandila. Picture-picture na naman kami dito. Kaya, half an hour. Ayan, sa loob pa rin yan ng simbahan, pumasok na kami ulit. Kasi pag lalabas ka, dadaan ka na naman sa loob ng simbahan. Maganda rin siya, tsaka ano, tahimik. Yun lang mga nagro-rosary ang maririnig mo. Kaya maganda. At least pumunta kami walang tao, walang masyadong tao. So, makapag-concentrate ka sa pagdadasal pati. Ayan, palabas na kami niyan. Ayan. Tapos sa may gilid, ayun, ang daming nagpapabless ng sasakyan. Akala ko bakit mga sasakyan nila ay mga lahat bukas, bukas ang pinto, bukas ang lahat ng ano ng sasakyan ay bukas. Yun pala, nagpapabless pala sila. Diyan pala sila nagpapabless. Ang dami, ang dami nila na maraming ano, maraming sasakyan na nagpapabless. Kaya hinihintay ang pari. Wala pa kasi. Kaya hindi pa sila nakakapagpa-bless. Ang daming ano din, sa labas, nasa labas ang mga tao. Wala kasing misa sa loob. Yan lahat yan, naghihintay ng blessing ng mga sasakyan nila. Kami siguro lilipat na dyan ng ano.
Isa pa. Ay, wait lang, video pala.
Ayun, picture, picture.
1, 2, 3, smile.
Yan ang bunso ko.
Isa pa po. 1, 2, 3, smile.
Hindi mo itupi, Rick. Na ano sa likod. Rick, tupi mo. Na ano sa likod. Amin na. Paloob na lang.
Ayan, paano na kami niyan? Sa Baguio na yan. Nakaakyat na kami. The next day na nakarating kami, kasi ginabi na kami ng dating sa Baguio. So, nag-dinner lang, tapos pahinga. Yun, kinabukasan, puntahan na kami ng ano.
Ayan, pasyal-pasyal na.
Umaga pa lang, puntahan na kami niya.
Lakad-lakad na.
Yan ang aming unang nilakad na ano.
Malayo-layong lakaran din yan.
Hindi ko lang matandaan kung saan yan.
Ano din, malawak din na iniikot.
<laughs>
Ang gaganda ng mga view.
Basta yan, garden. Ewan ko kung anong pangalan no, nakalimutan ko na. Na ano, yan ang aming unang destination na ano doon sa Baguio. So, enjoy po ang view.
Ayan, ang gaganda ng view, ang gaganda ng mga halaman, yung mga flowers nila, magaganda din. Kaya medyo maraming posing-posing din. Pag namamasyal, saan nga ba ito? Saan nga ito? Nakalimutan ko na. Ayan si Madam. Ang ganda ng mga flowers, maganda sila.
Maputik dun sa
Tara, tara, tara. Pag nakayuko ako ng ano, kulang.
Ewan ko kung anong tawag sa mga bulaklak na yun. Ay ano siya, nakayuko ba? Bakit nakayuko? Siguro mabigat o ano, hindi ko alam. Tapos marami din tao naglalakad na namamasyal din. Sinasamantala sa umaga ay walang ulan. Sa hapon kasi naulan. Ayan. Ano din, malawak din. Hindi mo alam kung saan ka susuot. Nagkahiwa-hiwalay na kami. Kanya-kanyang lakad. May lakad sila, may lakad ako. Yung panganay ko, hindi na namin nakita kung nasaan na. Lalakad din sila ng kanyang girlfriend. Yung girlfriend ko, minsan kasama ko, nasa ko. Picture taking. Ganda ng pag-picture namin.
Pag kumalabog ah.
Tinatawanan ako eh, kasi dahan-dahan lang ako maglakad eh. Siyempre takot din ako. Baka madulas. Kaya sabi nila eh, dito ka, dito ka. Sabi ko eh, pag kumalabog, eh di ako yun, sabi ko. Ito ang aking bunso. Pangalawang araw na yata namin ito na pasyal. Tapos eh, marami pa yata kaming napuntahan. Yan ang mga bulaklak. Hindi ko alam kung nasaan na yung aking panganay. Kanya-kanya na sila ng lakad.
Fishing well.
Malayo-layong lakaran din. Malawak kasi. Pero ang ganda ng mga bulaklak nila. Nakakatuwa. Oh, kahit saan ka pumunta, marami nagpipicturan. Makikiraan po.
Excuse me po.
Salamat. Ayun. Oh, marami pa yan. Tapos may ano din dito. May natugtog. Diyan, may natugtog. Pakinggan niyo.
Ang ganda ng cactus nila, oh. Ang ganda ng cactus nila, oh.
Ayan oh. Ang daming cactus.
Ang gaganda ng mga cactus nila.
Ang gaganda ng mga cactus nila. May maliliit, may malalaki, may matatangkad.
Hmm? Meron akong ganyan eh, ganun kalalaki.
Ang ganda.
Oo. May ganyan kami. Pinadala ko sa France kasi may bahay sila sa France yung amo ko. Ganyan na rin siya katangkad. Yung mga amo, pag lumaki na ng konti, pinadidispatch ko na. <laughs> Pinapadala ko na sa France. Ang cute ng aso. Hello, doggy. Ganda, oh.
Ay, baka kagatin ka. Huwag ka na. Ang ganda, oh. Mga ano niya. Saan pa niyan? Saan pa niyan? Meron pa?
Doon. Okay.
Ah, meron pa ba? Okay. Tara.
Nagrereklamo na sa lakaran. Masakit na ang paa. <laughs> Kaya nagtatanong kung meron pa, kung saan pa ang punta. Tignan mo, maraming tao din, oh, yung namamasyal. Pag sa umaga kasi, ano siya, yung presko lang, hindi naman malamig.
Saan?
Presko lang. Kaya magandang mamasyal.
Ha?
Ano naman yata yun dito yung parang ilog na
Yung?
parang ilog na
Ah, may fountain. Ba't nakasara? Ah. O, baba na tayo ulit. Pero malinis, ano? Pero malinis yan. Nami-maintain nila. No?
Madulas na.
Hindi, kaya.
Ah, ayun pala. Ano naman sa taas?
Ayan ang aming driver.
Ayoko na.
Kasama din namin namamasyal.
Akyat na naman.
Eh, siyempre, kawawa naman, naiinip, maiinip din. Eh, siya nagiging photographer ko tuloy. Pag nakahiwalay yung mga anak ko, siyempre may kanya-kanyang picturan nitong mga bata. Siya ang yung driver namin ng photographer ko. Siya nakaalalay sa akin. Inaalalayan niya ako na ano, mamasyal. Ako na lang ang sinundan niya. Ayan, maganda. Para siyang ano, para silang nasa Chinese na lumang, siguro parang style barrio ng Chinese, parang gano'n. Maganda din.
Ha? Quebec Park. Ha?
Ayan, pag-aakyatan na naman. Akyat-akyat na naman. Nasuko na sa paakyat-akyat. Pero nasama din naman, walang choice. <laughs> Pero at least ano lang naman, like say, hindi siya yung talagang mataas na pataas yung akyatan. Nakakaya pa naman.
Yan. Pero hindi na ako umakyat dyan sa bahay na yan. Yan sila, umakyat sila. Ako hindi na. Iba ang tiningnan ko. May mga ano dyan, may mga figurines na ano pala yun, zodiac sign pala sila. Na akala ko ay display lang. Display, pero ano pala sila, zodiac sign. Hindi ko agad nakuha. Ayun, nakita ko na yung akin. Natanaw ko na. Yan ay zodiac sign na horse. Tapos, ang sunod ay snake. Ang aking zodiac sign ay snake. Yan, nagbasa ko no. Ng ano, nakalimutan ko na kung anong binasa ko. Basta nakapagbasa.